Ayan na po si Miss Ivy, dumating na po siya. Bumili kasi ako ng plants sa kanya. At ito po yung mga binili ko sa kanya, four plants all in all. The first one would be this Philodendron Golden Serratum. Maganda po ito pag lumaki na, pag nag-mature na yung leaves. And then the other one would be this Caladium Red Arini. Ang ganda po niya kasi super red, 'di ba? Ang ganda din ng details ng dahon po niya. May mga green na veins and all. I love it. And yung pa-freebie po ay itong Caladium Black Mamba. Napakaganda nito pag lumaki na kasi naging blackish po yung mga leaves po niya. And then itong Alocasia, hindi ko alam kung anong ID ng Alocasia po na ito. So, ayan na po sila. Nirepot ko sila agad. Yung mga Caladiums, pinagsama ko sila sa isang pot kasi gusto kong lush tingnan yung isang pot. 'Di ba? Can you imagine na lumaki sila dyan sa isang pot na yan at napaka-lush tingnan? And then, the other one would be the Golden Serratum na philodendron. Ito po siya. Nilagay ko siya sa medyo malaking pot para bongga yung growth niya. And then the last one would be this Alocasia. Diyan ko siya nilagay and hopefully they will grow well. Yun lamang po. Have a nice day.